Ayan mga ka-LG, nakikita nyo dyan, oh. Kung sa ibang lugar nagpapalapad sila ng kalsada, dito yun, oh, pinapakipot nila ang kalsada. Almost 2 meters yung binawas sa kalsada. Ayan, oh, tuloy-tuloy pa yung kanilang gawa. Hindi ko lang alam kung hanggang saan yan.
Ang ginagawa nila, ayan oh, binabaonan nila ng bakal. Saka nila sinisimento.
Ano, yung hindi pa nabubuhusan. Magkabilaan yan.
Ito naman mga ka-LG, yung noon dito sa kabila, oh. Talagang katatapos lang nila magbuhos, oh. Pinapakipot talaga nila dito yung kalsada. Dito yan mga ka-LG sa ano, sa Molino Boulevard. Ang ginagawa nila, ayan oh, binabaonan nila ng bakal. Saka nila sinisimento.